Hello guys! I'm back again. So today, ang share ko sa inyo ay yung about dowry dito sa India. Pag sinabi nating dowry, ito yung transferring of wealth or assets from the bride's, fa- bride's family to the groom or to his family upon um, marriage. So ito yung ibinibigay ng babae dun sa kalalakihan or dun sa mapapangasawa niya. Na ngayon ay bawal na dito sa India dahil alam nyo ba, ito ay nagiging sanhi ng maraming problema ng mga kababaihan. So kung halimbawa, yung babae ay galing sa mahirap na pamilya, so saan siya kukuha ng mga alahas, saan siya kukuha ng mga jewelry, saan siya kukuha ng mga cash, or kung ano yung hihingin ng kanyang mapapangasawa, 'di ba? So mababaon sila sa utang. So anong gagawin nila? Mangungutang sila para maibigay doon sa mapapangasawa niya. And ano na ngayon guys, 'di ba pag nagpakasal ka, so ang sinasabi nila yung mga lalaki daw na humihingi ng dowry ngayon ay makakapal ang mukha. Ito yung mga lalaking walang hiya. Ito yung mga lalaking hindi nagpapahalaga dun sa babaeng mapapangasawa nila. Kasi alam nyo ba guys, marami ng pangyayari dito sa India na dahil sa dowry na yan is nasisira ang pagsasama ng mag-asawa, nasisira ang trust, nawawala ang pagmamahal. So halimbawa, hindi na ibigay, kasi ang dowry guys, pwede mo siyang ibigay upon the wedding, before or after. So pwede mo siyang ibigay bago ang kasal or pagkatapos ng kasal. Or kung hindi mo naman kaya, kasi inuun, kapag hindi ka mayaman, inuunti-unti mo yung pagbibigay ng dowry. So ibig sabihin, nag-aakyat ka ng yaman doon sa pamilya ng lalaki. Ibig sabihin, gagamitin mo din. Pero, dito guys, marami ng kababaihan ang kumikitil ng kanilang buhay dahil namamaltrato sila sa loob ng kanilang mismong tahanan doon sa side ng lalaki. Minamaltrato siya ng mga in-laws niya, ng mga kamag-anak niya, or yung mismong asawa niya kasi hindi pa naibibigay yung hinihingi nilang dowry. Kaya nga guys, ito ay bawal na dito sa India. Pero marami, meron pa rin gumagawa ito ng tahimik, 'di ba? Ang kapal ng mukha ng lalaki para manghingi ng ganito, manghingi ng ganyan, 'di ba? Marami ng cases na kinikitil ng babae yung kanyang buhay dahil nabibigyan siya ng kahihiyan or hindi na siya minamahal or minamaltrato siya doon sa bahay mismo ng kanyang asawa. Kaya, kumbaga, mas nakikita ko pa rin na mas okay yung ano natin sa Pilipinas. Dito kasi ay sobra. Sobra na marami. Kasi guys, nababasa ko to sa dyaryo na Minsan nga, sinasabuyan ng asido yung babae, sinasaktan, or minsan dahil hindi na matiis pa nung babae yung ginagawa ng kanyang asawa, is kinikitil na lang niya yung buhay niya. Kaya ngayon, meron na silang uh, ginagawa naman ngayon na um, parang mass wedding sa atin, na kung saan para maiwasan yung dowry na ginagawa.